Samantala, sa University Stadium, natapos ang mga fighting competition at ngayon ay oras na para bigyan ng award ang mga kalahok. Nagawa nina Lucas at Alice na pagbutihin ang kanilang mga ranggo at ngayon ay tinatamasa na ang mga bunga ng kanilang pagsisikap. Nagawa ni Michael na lumipad para sa seremonya ng pagbati at tahimik na nanunood mula sa gilid ay masaya para sa kanyang protege dahil nagawa pa niyang magkaroon ng mga kaibigan sa loob ng maikling panahon. Ilang sandali lang ang nakalipas, dumaan siya sa lugar ng lalaki upang purihin si Lucas sa kanyang mga pagsisikap. Nagpakita ng isang berdeng sphere sa kanyang palad, sinabi niya na napabuti niya ang kanyang kakayahan sa isang ranggo at ipinakita ito sa katawan ng nagulat na lalaki. Sa loob ng ilang sandali, ang sphere ay hinihigop sa kanyang katawan. Pagkatapos nito, tinapik ni Michael si Lucas sa balikat at sinabi na ang kanilang susunod na layunin ay ang mga entrance exam kaya kailangan niyang ibigay ang lahat at ang bida mismo ay kailangang umalis pansamantala. Nang lumingon ang ating bida at tumungo sa labasan, tinawag siya ng lalaki at tinanong kung saan pupunta si Michael. Siya nang hindi lumilingon ay sumagot na ang kanyang layunin ay ang teritoryo ng apat na dagat. Nang gabing iyon, pumasok si Austin sa opisina ng Black Dragon na natagpuang walang laman at natagpuan ang safe ng walang kahirapan. Ipinapalagay niya na ang tanging password na maaaring itakda ng kanyang kapatid ay ang kanyang kaarawan dahil iyon ang password na ginamit niya sa lahat ng dako. Agad na nagpasya ang lalaki na subukan ang kanyang pagpapalagay at ipinasok ang kanyang petsa ng kapanganakan. Agad na bumukas ang safe at nakita ni Austin ang isang libro tungkol sa mga teritoryo ng apat na dagat na nakahiga doon. Namangha siya sa kapabayaan ng kanyang kapatid at sa pagiging irresponsible tungkol sa mahahalagang bagay tulad ng mga password. Kinuha ni Austin ang libro at iniwan ang opisina na sumisipol ng isang masayang kanta habang siya ay naglalakad. Natural lamang na ang pakikipagsapalaran na kanyang ginawa ay hindi napansin ni Edward na nakita ang kanyang kapatid na pumasok sa opisina at lumabas na may hawak na libro ng apat na dagat. Kahit na hindi niya alam kung bakit gusto ni Austin ang libro, natuwa si Edward na makita kung gaano kasaya ang kanyang kapatid pagkatapos matanggap ang libro. Pagbalik sa kanyang lugar, agad niyang inilipat ang kanyang sarili sa Heavenly Palace at ibinigay ang libro kay Michael. Nakasulat doon na mula pa noong unang panahon ay mayroong dalawang lahi sa planeta at sila ay nanirahan sa apat na kontinente. Isang araw pagkatapos ng isang matagal na digmaan, ang mga nilalang mula sa ibang mundo ay sumalakay sa mga katimugang lupain at inalipin ang ikatlong bahagi ng buong Sibilisasyon. Upang muling ipamahagi ang mga puwersa, ang teritoryo ay nahahati sa apat na bahagi, ang Hero Association, ang Iron Blood Army at ang Trade Organization Association. Mula noon, ang teritoryo ng mga bayani ay pinamamahalaan ng isang asosasyon ng parehong pangalan at ang teritoryo ng Malayang Union ay ipinasailalim sa isang asosasyon ng mga organisasyon ng kalakalan. Sa magkahalong lupain, ang lahat ng mga puwersang ito ay magkakasamang nabubuhay at ang kanilang proteksyon ay sinisiguro ng kanilang kasunduan. Anuman ang relasyon sa pagitan ng Dark Blue Race at ng Heroic Stone, lahat ng mga katotohanan ay tumuturo sa malayang teritoryo ng dagat. Nagpasya si Michael na subukan ang hypothesis na ito at simulan ang kanyang paghahanap mula sa lugar na ito. Inilagay ang kanyang kamay sa balikat ni Austin, sinabi niya na nakagawa siya ng isang mahusay na trabaho na nagpakita ng kanyang paglago bilang isang miyembro ng kanilang organisasyon. Ang mga mata ng lalaki ay sumilaw mula sa mga salitang ito. Kinukuskus ang kanyang mga palad, gusto niyang sabihin ang kanyang itinatanging kahilingan. Gayunpaman, nauna si Michael sa kanya na nagsasabi na dahil nakapasa si Austin sa kanyang pagsubok, hindi rin siya D A ng mga hukom. Matatanggap niya ang kanyang elixir ng mga kakayahan na kinita niya para sa kanyang trabaho at itinapon ang lalaki ng isang prasko na may potion. Agad na tinanggal ng lalaki ang takip at tinakpan ang kanyang ilong gamit ang kanyang kamay na umiiwas sa nakakadiring amoy, ngunit ang amoy na ito ay hindi naging hadlang para sa kanya dahil nagsikap siya ng husto para sa potion na ito. Inubos niya ang mga nilalaman ng prasko sa isang gulp na sinusubukang huwag isipin ang katotohanan na ang lasa nito ay kasindik-sindik ng amoy. Agad siyang nawala ng lakas at napaupo sa sahig na nagtatanong kung anong ranggo ang potion kung saan sumagot si Michael na B-rank ito. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya gamit ang kanyang mga daliri na ang potion na ito ay naglalaman ng dalawang B-rank abilities, isang pinahusay na werewolf ability at ang maskara ng terror na gumagamit ng takot ng mga tao upang madagdagan ang lakas ng nagsusuot. Ang pinakamataas na posibleng pagtaas ng lakas ay siyam na beses lamang at ang habang buhay ng enerhiya ng takot ay eksaktong apatnapu't limang minuto. Narinig ito, si Austin ay sumilaw sa kaligayahan, tumalon mula sa sahig, niyakap ang ating bida at pinasalamatan siya ng buong puso para sa gayong kahangahangang regalo. Pagkatapos magpaalam sa kanyang inaanak, bumalik ang ating bida sa bahay kung saan naghihintay sa kanya ang isang kahangahangang hapunan kasama si Valeria. Mayroong isang romantikong kapaligiran sa paligid nila ngayon at ang babae ay nakasuot ng isang magandang itim na damit na nagbigay diin sa kanyang figure. Dito ibinahagi ni Michael na nakatanggap siya ng isang alok para sa isang taong takdang aralin sa ibang bansa.
Sa isang bahagyang nalulungkot na anyo, sinabi niya na maaari silang magsama. Ngumiti ng malapad si Valeria at sumagot na kaya niyang alagaan ang kanyang sarili doon ngunit dapat siyang magtrabaho ng husto para sa kapakanan ng kanilang karaniwang kinabukasan. Walang pagpipilian si Michael kundi sumang-ayon sa kanya. Kumuha ng isang baso ng alak, ininom niya ito sa isang gulp. Gusto niyang ayusin ng mabilis ang lahat ng mga problema at mag-enjoy na lang sa buhay. Ang dalaga ay tumayo mula sa kanyang upuan at lumapit sa lalaki, niyakap siya sa leeg at sinabing inaasahan niya ang pagbabalik nito. Niyakap din siya ng binata at isang masayang ngiti ang sumili sa kanyang mukha. Nasiyahan siyang marinig ang mga salitang ito mula kay Valeria. Dahil sa silakbo ng damdamin, lumipat ang mag-asawa sa silid tulugan, nagtutulungan na tanggalin ang kanilang mga damit. Ganito ginugol ng ating mga bayani ang kanilang gabing puno ng pagmamahal bago ang kanilang mahabang paghihiwalay. Kinabukasan, pumunta si Michael sa Florence's family estate. Lumabas ang butler para salubungin sila, madaling nakilala ang mga bisita bilang miyembro ng samahan ng hukom at pinapasok sila ng lalaki. Nakangiti, sinundan ng ating bida ang butler kasama ang kanyang kapatid. Dinala sila sa opisina ng pinuno ng pamilya kung saan naghihintay na sina Ivan at ang dalawang apo nitong babae, sina Anna at Sakura. Binati ng lalaki ang mga bisitang pumasok na may masayang ngiti sa kanyang mukha at sinabing nagkaroon na siya ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa mga miyembro ng organisasyon ng mga hukom ng ilang beses. Agad na nakilala ni Anna si Michael at nagmadali siyang sabihin dito, ipinaalala sa kanya na minsan silang sumakay sa parehong flight na nakuha ng Star Cloak. Sumagot ang bida na sa mismong araw na iyon siya napansin ng rooster. Nauna nang naisip ni Michael ang kanyang cover story kaya sinabi niya na binigyan siya ng gentleman ng isang elixir ng A-rank na kakayahan at pinayagan siyang sumali sa organisasyon. Tiningnan siya ni Anna ng may pagdududa at tinanong kung ganoon ba kadaling makakuha ng elixir na may ganoong kataas na ranggo at nagtanong kung anong uri ng kakayahan ang natanggap niya sa pag-inom ng elixir na ito. Itinaas ni Ivan ang kanyang kamay sa gilid at tiningnan siya ng may pagkadismaya, sinabihan siyang huwag maging bastos sa kanilang mga bisita, tinatanong sila tungkol sa kanilang mga kakayahan. Humajijek si Michael at sumagot na ayos lang dahil magiging future ally sila at hindi siya mag-iisip na sagutin ang ilang katanungan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na ang kanyang kakayahan ay tinatawag na Folding Plum Navy Suit.
Umusad si Sakura at sinabing hindi pa siya nakarinig ng ganoon. Ipinaliwanag ni Michael na hindi ito nakakagulat dahil ang kakayahang ito ay pinagsasama ang martial arts ng Underwater Army at isang plum-style suit na nagpapahintulot sa kanya na umiwas sa mga pag-atake ng kaaway tulad ng isang plum blossom. Pagkatapos makinig sa kanya, sinabi ni Anna na may isa pa siyang katanungan at itinuro si Lucia na nakatayo sa tabi niya, tinanong kung sino ito. Sumagot ang bida na siya ang ward ng rabbit at isa rin siyang A-rank user tulad niya. Nagbigay siya ng isang tingin ng pagdududa sa lahat ng naruroon at sinabing ang kanyang kakayahan ay ice control. Nagpatuloy si Michael sa pagsasabi na sinabihan sila ng Rooster na maglakbay sa Free Union Sea Territory sa ilalim ng pangalan ng pamilya Florence kaya interesado siyang malaman kung ano ang iniisip mismo ng pinuno ng pamilya tungkol dito. Kinuskos ng lalaki ang kanyang baba na nag-iisip at sumagot na oras na nga para ang pamilya Florence ay bumalik sa isang Free Union. Ilang oras pagkaraan, nang malalim na ang gabi sa labas, dumating ang magkapatid sa port. Nilapitan ni Michael si Lucia mula sa likod at inilagay ang kanyang kamay sa balikat nito, tinanong kung ano ang malalim niyang iniisip. Sumagot ang dalaga na medyo nag-aalala lang siya dahil aalis sila ng lungsod bukas. Bagaman sinabi ng kanyang kapatid na hindi ito magpakailanman, hindi ito nagbigay aliw kay Lucia. Dati, iniisip niya na gugugulin ang nalalabi niyang buhay dito at hindi man lang pinaghihinalaan ang pagkakaroon ng teritoryo ng apat na dagat. Lubos na naunawaan ni Michael ang kanyang kapatid at tumango ng may pagsang-ayon. Sinabi na ngayon ay naging malinaw kung bakit ayaw pag-usapan ng lahat ng tatlong puwersa sa gobyerno ang mga lupain na ito. Naintindihan niya na sa sandaling malaman ng iba ang tungkol sa teritoryo ng apat na dagat, agad nilang matutuklasan ang pagkakaroon ng isang digmaan sa ibang mundo at kung ano talaga ang nangyayari. Bumantong hininga ng malakas si Lucia habang nakikinig sa mga salita ng kanyang kapatid. Habang tinitingnan ng dagat, sinabi ng dalaga na ang mga lokal na residente ay kailangang mamuhay ng may araw-araw na stress at na ang kanilang buhay ay mas mahusay kumpara sa mga taong ito. Ginulo ni Michael ang buhok ng dalaga at sinabing ang atmosfera sa loob ng Free Union ay medyo tensyonado at na kailangan niyang laging maging handa upang protektahan ang kanyang sarili. Kinabukasan ng umaga, dumating ang six-star ship si Dolphin sa port. Ipinaliwanag ni Ivan na ang ilalim ng barkong ito ay gawa sa mga materyales mula sa mga halimaw mula sa ibang mundo at pinuprotektahan ng apat na magkakaibang alchemical substances. Sa makatuwid, sapat na ang gumamit lamang ng spiritual power para makalipad siya sa kalangitan.
Kaya rin niyang magpapakawala ng apoy, lumikha ng barrier, at bumilis. Gumawa siya ng senadoryas gamit ang kanyang mga daliri, tinawag niya ang butler na nakatayo ng medyo malayo sa lahat ng oras na ito. Agad na lumapit ang lalaki na may dalang mga regalo mula sa pamilya Florence. Ipinaliwanag ni Ivan na kakailanganin nina Michael at Lucia ang mga bagay na ito sa teritoryo ng apat na dagat, sea clothes, light armor, at isang bladder. Pinapayagan kanilang maglakad sa ibabaw ng dagat at huminga sa ilalim ng tubig, at ang kanilang hitsura ay nakasalalay sa partikular na tao. Agad na isinuot ng ating mga bayani ang armor at sea clothes na ibinigay sa kanila. Ilang sandali pagkaraan, lumapit sa kanila ang iba pa na nakasuot ng sea armor. Naroon din si Sakura na nakasuot ng isang suit na tumugma sa kanyang buhok. Lumingon sa kanila si Ivan na nagtataka kung bakit napakaingay dito. Sumagot ang butler na dumating dito ang batang Master Greg mula sa pamilya Gross at ang kanyang grupong Midnight. Pamilyar na si Michael sa pangalang ito kaya agad niyang naintindihan kung sino ang hitsura na inihayag lang ng butler. Isang mahinang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Nagpapasalamat siya sa mga tao mula sa Midnight sa kanilang pagdating dito mismo. Mukhang hindi masaya si Ivan sa paglitaw ng mga hindi inanyayahang bisita. Napansin ito, sinabi ng butler na orihinal na planong bumalik ni Greg sa four-star ship Midnight ngunit nang marinig na isang six-star ship ang inihanda, agad silang nagmadali dito. Bumantong hininga ng malakas ang lalaki at sinabi na kung ganoon, dapat bigyan ng isang silid ang batang master dito. Pagkatapos nito, idinagdag ng butler na ipinahayag ni Greg ang pagnanais na kunin ang ika-animnapu't walo na Silver Room. Sa mismong sandaling iyon, nilapitan ng isang lalaking may maputing buhok si Sakura na nakaunat ang mga bisig para sa isang yakap at sinabing wala siyang inaasahan na mas kaunti mula sa pangalawang kagandahan ng apat na dagat. Tinawag ni Ivan ang lalaki, na naging sanhi upang bumaling ang kanyang atensyon sa kanya. Nilapitan ni Greg ang pinuno ng pamilya Florence, binati siya ng mainit. Sinabi ng lalaki na ang batang master ay laging magiging kanilang iginagalang na bisita na laging tatanggapin.